Nasa linya natin si Ginoong Eric Alvia, Secretary General po ng NAMFREL.
Mhm.
Sir Eric, opo.
Good morning, sir.
Magandang umaga, Weng. Magandang umaga, Joel.
Kasama rin ba kayo kahapon sa Gagalangin? Uh, uh, binibida ho ni Doctor Arwin yung Oplan Baklas na ginawa ho ng COMELEC.
Oplan Baklas.
Kasama raw po sila kahapon.
Ay, hindi, hindi na kami sumama doon. Yung mga chapters na lang namin ang gumagawa. No? Kasi lahat ng mga pag-iikot.
Oops.
Teka, ayusin natin yung ano, signal.
Ah.
Ah.
I-recycle natin ang linya ni Doctor <laughs> ni Mister Alvia.
Naman, oh, para dapat ano tayo, environmental friendly, pati ang uh, <laughs> signal.
Pwede bang isabatas din yon? Na pagpangit ang signal, dapat may multa?
<laughs> Ah, ayun oo nga eh.
Oo.
Oo. Okay na.
Okay na si Do- Mister
Hello?
Sir, Sir Eric, sige oh.
Eric Alvia. Sir, good morning.
Oh, sa, sa, sa kayo na gano, sa anong anong uh, initial assessment ninyo kahapon?
Ano, ayan, okay. Naputol lang. Okay. Ang, okay, yung mga galing na report, no, sa mga chapters namin, ah, hindi masyadong marami pa yung nag-rally, uh, nagpapakilala pa lang, no, maraming mga national candidates, no, ang ang siya mismong uh, nag-hold ng assembly. Pero yung mga rally at yung mga pag-iikot, wala pa masyadong nangyayari. Ang malaking nangyari talaga yung Oplan Baklas na ginawa ng COMELEC na siyang nagpapahiwatig sa mga kandidato, no, na ito yung patakaran at huwag din labagin. No? So ma- maliwanag na, na mensahe ang ginawa ng COMELEC.
Sir Eric, meron ba kayo recommendation? Ano ba pe pwedeng gawin para maiwasan na ho yung pagbabaklas? Ibig sabihin, maiwasan na po yung paglalagay po doon sa mga lugar na hindi dapat lagyan ng mga campaign materials niya.
Oo. Eh, take note lang natin, Joel, may batas po laban dyan eh.
Oo.
Pero paulit-ulit na nalalabag.
May batas ba dyan? Ba't ganon? Oh, ba't, ba't ganyan?
Lantaran pa.
Oo, kasi yung nga eh, uh, sapaw-sapaw na yan. No? Kasi alam natin na isang tao ay matuturing lang na kandidato pagdating ng campaign period.
Mm-hmm. Mm-mm.
So marami ngayon, ang ginagawa nila, inuunahan nila muna yung period na kung pwede silang magpaskel kasi hindi pa na-implement. Kaya kahapon, ang mga national candidates, pati party list candidates sa uh, materials, ang unang tinira. No? Pero yung mga local, eh, hindi pa sila considered as candidates, hindi pa magalaw. No? Tapos isa pa, may batas na hindi pwedeng galawin ang mga uh, materials kung nasa private property. No? So, yun ang parang
Hindi ba pwedeng gumawa ng batas, Weng, na once you <laughs> you file your certificate of candidacy, di ba dapat, oh, kandidato ka na, hindi ka na pwedeng
Yun nga. Dapat kandidato ka na. Kasi nandun na yung
oo.
magpaskil.
intention mo to run, hindi ba, Sir Eric?
Yun nga eh. <laughs> Oo, yun. Kaya nga eh. Medyo inconsistent at confusing yung ruling ng Supreme Court, no, yung Peñera versus COMELEC, dahil sinabi nga doon na hindi pa sila tinuturing na kandidato hanggang pagdating ng araw ng campaign period.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh pero nag-signify ka na ng intention mo kasi nag-file ka
Correct. Nag-C O C file
Kaya nga po
na. Eh.
ka na eh.
eh.
Kaya ano, yun din yata yung nagpawalang bisa ng, ng, ano, ng idea o
So,
Oh.
nagbaliwala ng idea ng premature campaigning.
Kaya nga eh.
Di ba, Sir
Ang
oo, oo,
Eric, yung decision na yon?
daming, salasalabat na tuloy eh, di ba?
oo.
Ang
Yes,
So,
dami nang
oo.
oo.
nadamay eh.
Ya, yan nyo, oo. Kaya nga, yan nyo, in, inaano naman namin, tinutunugan na, tinutunugan namin yon. Tapos, ah, uh, Hopefully, no, ma-reconsider, no, na i-amenda yung batas na yan.
Mm-mm. Mm. So kailangan na lang talaga Kongreso ang kumilos dito. Ang kailangan nating tingnan, Joel and Sir Eric, kung kikilos ang Kongreso samantalang sila lahat, maapektuhan sila.
Eh, sila ang kandidato eh. Oo, sila ang kandidato eh.
Mm.
Oo, oo. Sila yung makikinabang sa, sa kasalukuyang patakaran.
At sila din ang tatamaan kung sa kalok, uh, kung uh, kanila itong
Correct. Mm.
Parang, parang yung political dynasty bill lang yan eh, kasi matagal na natin sinusulong.
aayusin, ano ha?
Ilang, ilang dekada na yan, pero ayaw nilang galawin.
Kasi tatamaan sila.
So,
Oo, siguro.
Kahapon, meron pong naaresto na tatlong lalaki, ang C I D G.
Mm.
mm,
Sila yung nagpapakilala, totoo yan.
Ako, dadami pa yan, Weng. Oo.
Apparently, sindikato ito na nambibiktima ng mga kumakandidato.
mm,
Ang pangako nila, sure win, di ba? Pero sila daw po ay mga hackers na kayang pumasok sa sistema ng COMELEC pagdating ng eleksyon.
mm,
Ayos ah.
Um, ito
oh.
Kanya-kanyang racket eh.
po ba ay...
Mm.
Oo, um, kayo nga po magpaliwanag sa amin, Sir Eric. Kayo po ba mismo sa NAMFREL, gaano kayo katiwala do sa sistema ng COMELEC, lalo na yung automated elections natin, na ito ay hindi kayang i-hack at taliwas do sa pangako ng mga sindikatong ito?
Okay, unang-una talagang totoong nangyari na may nahuli, pero hindi sila tunay na I T expert. Mga scammer lang talaga yan, no?
Mm-mm.
Nanggugulo lang yan. At matagal na nila ginagawa yun, umiikot yan sa mga iba-ibang kandidato, yung mga iba gullible, naniniwala, kala nila ma madaling ma-hack yung system.
Mm-hmm.
Yung system, sobrang hirap.
Yung mga maniniwala lang po, yung mga, mag, mga gustong mag, uh, mandaya.
Mandaya. Mm-mm.
Oo nga. <laughs> Tapos, eh, yun na nga, siyempre, parte sila dun sa conspiracy na yun, na, ng daya sila. Pangalawa, yung system natin, sobrang hirap i-hack, no? Kasi encrypted yan, at the same time, secure yung system.
Mm-hmm.
Yung makina, hindi yan online palagi, no? Uh, mag-online lang yan pag uh, magta-transmit. Tapos ilang segundo lang yan, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi mo pwedeng, kahit sa sino pinakamagaling na hacker, hindi mo pwedeng magawa na mahaka agad in a few seconds, no?
Mm-hmm.
Ah, ah.
Yung makina, no? Pangatlo, no? Uh, besides encrypted, uh, medyo proprietary yung software na ginagamit. At the same time also, secure yung transmission ng mga uh, telecommunication companies natin.
Mm-hmm.
So, uh, yung kung gusto mong dayain ang makina, gagawin mo sa labas na makina, no?
Mm-hmm.
Yung mga ginawa-gawa katulad dun sa B A R M, no?
Mm-hmm.
Hina-hijack yung makina. O kaya, hina-hijack yung mga balota, iba ang nag-fill up at iba ang nag-fill at iba ang nagsisilid ng mga balota.
Mm-hmm. Mm-mm.
Pero kung mismong sistema ng makina gagawin mo, mahirap.
Ah. Ayun. So, isang malaking panloloko talaga once may lumapit sa inyo na kaya kong i-hack ang automated elections at makina ng COMELEC.
Ibig sabihin, huwag kayong maniniwala.
Oo.
Ah.
Hindi natin sinasabing imposible, pero sobrang hirap.
Mm-mm. Sobrang hirap.
Alright.
Alright.
Sir Eric, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you.
Good morning po.
Okay, maraming salamat. Okay, thank you.
Thank you, sir.
Eric Alvia ng NAMFREL, mga kapuso. Magbabalik po tayo sa ating bagong
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.